Well, uh, that's really the business of the majority. Um, kahit sa mga nagdaang mga kongreso, kahit yung mga iba't ibang paghalal ng Senate leadership, is really the mainly the business uh, of the majority.
Will you welcome additional members uh, going to your bloc?
Ah, well, alam nyo naman na years ago, uh, umaasa ako na mas malaki ng kaunti, hindi naman ng malaki, mas malaki ng kaunti yung aming two-person uh, minority sa ngayon. But uh, dahil yung tinanong nyo ay business of the majority, di naman kami sa minority pwedeng mag-speculate ano yung possibilities for our uh, ranks. Whenever, if, if and whenever that process happens, uh, after the fact na, second step na ang ang uh, pag-reassess ng minority. So, it's the business of the majority.
Yung the minority bloc, none of you uh, will likely join the other side. Kung sino man ang maging next leader, if ever, if ever it happens.
Ah, kami po ni Minority Leader Senator Koko Pimentel ay opposition. Mananatili po kaming opposition.
Pero ma'am, may info kayo? May nakuha kayong info tungkol sa possible change ng Senate leadership?
Yung nababasa ko lang sa inyo, <laughs> sa media, ganun lang.
Uh, pero yung may nakakausap na possible na.
Hindi naman, ah, hindi naman kausap ang minority sa anumang ganyang proseso. It's really, really the business of the majority.
Pero considering yung situation ngayon, hindi ito yung tamang timing para sa inyo na magulo pa yung uh, leadership ng Senate.
Ah, I guess there's there's always a right time or a hindi tamang ah, panahon for for things. Eh, ano naman yan eh. Ah, basta confident ako na kaya ng Senado ah, to maintain its leadership as an institution, ah, even even beyond ah, individuals. At alam ko na ang ang Senate leadership ay nakataya din doon.